Hello, hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September twenty-nine hanggang October five. So Leo, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha, and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Leo yun, kaya relax ka lang. Use your intuition para makuha nyo po yung akmang-akmang messages na mula sa inyong spirit guide sa ating reading for today. So, Uh, buksan po ang inyong isip at inyong damdamin para makuha nyo po talaga yung para sa inyo. Okay? So Leo, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading. Yan lang po yung tanging paraan para supportahan po ako. Kaya thank you, thank you, thank you po sa inyong suporta and love and for not skipping the ads. So, Leo, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September twenty-nine hanggang October five? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Hanged Man. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Nine of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of uh, Pentacles. In the area of your near future, you have the Two of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron kang Three of Cups. In the area of your fortune, meron kang Tower card. Wow, fortunate change. Napakaganda for all of you. In the area of your divine messages, meron kang the Hermit card. At ang outcome mo for the week, ito yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background, meron kang Knight of Pentacles. Nakita ko rito, Leo, you have now completed yung pagkaplano sa isang bagay. Nakita ko rito that you are meticulous when it comes to the things na gagawin mo. Nakita ko meron kang pinapaghandaan at ngayong buwan, ngayong linggong ito, ang time to test kung ang plano mo ay gagana o kung ang idea mo ay suitable enough para sa goals mo this time. I'm seeing here, take action, take action, take action. Parang lagi daw kasing nasa pangarap o laging nasa planning stage lang pero hindi natutuloy. So panahon na para hakbangan, tumulay o take action on something at hindi lang siya maiwanan ng maiiwan lang siya as plano. Kailangan daw in-actionan para makita mo kung talagang ready na, kung talagang kaya mo ba, at kung talagang maabot siya. So parang yun ang nakikita ko ditong issue sa'yo. You are a great planner. You know what to uh, pakulong magaganap para lang matum- matumbok mo tong pangarap mo. Pero han- ano yung mga necessary steps na handa mong gawin para maabot siya. Okay? So at the center, you have the Hanged Man. Hanged Man is all about you thinking first before you take action and pagkakaroon ng kakaibang perspektibo sa mga bagay-bagay. Narinig ko dito, halimbawa, meron kang mga kakausapin, make sure na yung bawat sasabihin mo, pag-aaralan muna, and then ihahanda mo muna ang sarili mo before you say something. Panahon to para malinawan mo ng isip bago gumawa ng concrete na action.
With the Knight of Pentacles here, kitang-kita ko na yes, the, um, the enlightenment happened already. Alam kong batid mo na kung ano yung mga bagay na para sa'yo at kung ano yung mga bagay na kailangan mo gawin in doing so. Pero ang kailangan talaga dito ay active participation eh, active action eh, the drive eh, or the energy to start and to finish a task. So parang kailangan talaga ng drive, ng motivation, ng, ng, ng push, konting push pa sa'yo, Leo, para gawin na ito at simulan. Nakita ko rito some of you parang at some point medyo nalilito kung tama na bang gawin, tama na bang simulan, may pag-aalinlangan. Pero nakita ko na sometimes you need to stop for a while and then reflect. Parang yung stop mo, pause lang, pag-pause ka lang, and then magre-reflect ka. Sabi mo, ah, ano kayang gagawin ko dito? Paano ko to aabutin? Anong dapat kong gawin? Um, where I need to go? Mga ganyan. So, nag-iisip-isip ka this time kung ano ba yung tamang move. Sa sobrang pag-iisip, somehow parang ginaguard mo ang sarili mo to not make mistakes. Kaya ngayon sabi ko nga dito, parang importante muna na buo mo na sa isip at saka uh, konkreto na yung plano and then take and then make a move. Pero maraming kang factor here with a, a Four of Pentacles and then meron ka pang Nine of Pen- Nine of Swords here na para bagang ingat na ingat ka at guarded na guarded ka to make mistakes. Kaya yung pag-guard mo masyado sa sarili mo nagiging problema na. Lalo ka ngayon nag-iisip ng kanegahan na baka ganito, baka ganyan, baka magkamali, baka malihis. Kaya ngayon, imbes na umandar, imbes na magdire-diretso, lalo na de-delay. So ngayon, I'm seeing here, make up your mind. At kapag naisip mo na yung tamang desisyon, make a move. Okay? The Hangman, the Magician card. Yes, iniisip mo kung magagawa ba? Magagawa. Pag po lumalabas yung Magician card, this is a sign for you to take action. Okay? Parang ready-ready ka na, handa ka na, you are equipped, you are experienced, you have the talent and skills para gawin to, para to pa rin to, para kunin to. Ang kailangan lang talaga sa'yo, lakas ng loob. Yun ang kulang na nakikita ko dito. Lakas ng loob na itry, lakas ng loob na magsimula. Um, siguro iniisip mo, baka hindi ko kaya, baka malingat ako, baka nag-iilusyon lang ako. Pero kaya mo eh. Hindi naman siguro papasok sa isip mo to kung hindi mo to alam gawin or hindi to divinely orchestrated para sa'yo. Hindi to mahasagi sa isipan mo kung hindi siya nakatadhana. Nakita ko na meron ka makukuhang magandang outcome from this. And just try. Narinig ko, try mo lang, subukan mo lang. Wala mang mawawala eh. Matututo ka lang dito. O kaya marami ka pang may experience na bagay because of this. So, ngayon, um, be experimental. And parang sabi dito, sumubok ka naman. Parang ganyan. Okay? In the area of what you want, you have the Four of Pentacles. You want to keep yung mga bagay-bagay in its, in its natural way. Um, nakita ko rito, sobrang ingat na ingat ka. Parang, yes, you want financial stability, pero ano yung kailangan mong gawin para mapanatili yung stability na yun?
Some of you parang you don't want to move. Ayaw mong gumalaw, ayaw mong kumilos, ayaw mong gumawa ng kakaiba sa takot na baka mamaya mag-fail, baka mamaya lalo kang mahirapan o magkomplikado mga bagay-bagay. Pero kung nararamdaman mo na eh, na parang gusto kong gumalaw, gusto ko umasenso, gusto ko umabante, pero takot, takot, takot kang gumalaw, walang mangyayari dyan. It's all about you keeping things to yourself um, so much that hindi mo na na-enjoy yung buhay. Masyado kang guarded, masyado kang restricted, and um, ingat na ingat ka. Naiintindihan ko naman, maaaring nanggaling ka sa buhay na salat o nanggaling ka sa isang aspeto ng buhay mo na walang-wala. Kaya ngayon yung mga bagay na meron ka, iniingatan mo. Um, narinig ko na somehow nagiging problema na ito sa pamilya mo na masyado kang, um, tawag ito, masyado kang, I don't know why, parang ano bang tamang term sabihin? Masyado kang protektado masyado to sa mga bagay na iniingatan mo. I know, importante yan sa'yo, pero hindi mo na na-enjoy yung buhay lagi. Because sabi, pag sinasabi, halimbawa, yayain ka lumabas, oy Leo, labas naman tayo. Sabi, ay ayoko, pasensya na, may, meron akong ginagawa eh. Ayoko malingat dito. So you're overprotecting things. And siguro, sooner or later, marirealize mo, mararamdaman mo kung masaya ka pa ba, kung na-burn out ka na ba, kung pagod ka na ba. Kakaisip mo ito sa mga bagay na kailangan tama, kailangan maayos, kailangan meron. Lagi ka nag-iisip na baka mawalan, lagi ka naiisip na baka uh, mawala sa'yo to, o kaya umalpas, o kaya baka masira, no? Lagi mo iniisip yon. Kaya kapit na kapit ka to the point na hindi mo na talaga nafe-feel or nananamnam yung ganda ng mga meron ka. Okay? The Four of Pentacles. The Knight of Wands. Knight of Wands, ngayon parang sinasabihan ka ng spirits mo to be adventurous. Okay? To be adventurous, to be happy, to enjoy the rhythm, to enjoy the sun, to enjoy your life, and kung saan ka passionate, doon ka kumapit. Pero to the point, nakikita ko rito, ang magiging, magiging conflict mo is you overprotecting yourself, imbes na i-enjoy o experience mo yung life mo. Um, nakita ko sa inyo, meron naman, uh, may kaya naman, o kaya maganda, maga, nag, I don't know why, nakita ko ang ganda ng buhay mo. Hindi mo lang siya masyado na-appreciate dahil lagi kang takot na baka mawala. Okay? Um, kaya minsan parang sinasabi, mag-enjoy ka naman, mag-relax ka naman, tumawa ka naman. Siguro nasasabihan ka na ng ganyan. Kasi may, may some point na life mo na parang sobrang tutok mo dito. Pero sabi ng spirits mo, hindi naman mawawala yan eh. Basta may diligent work ka lang, ginagawa mo lang yung kaya mo, binubuo mo lang siya, um, ine-effortan mo, okay na yun. Don't go to the extreme para lang masabi mo sa sarili mo, ah, kinikip ko to, ah, hindi to mawawala sa akin. Um, nakita ko it's gonna affect talaga how you view things. Kaya ngayon, learn to relax and learn to have fun, okay? In the area of what you need, you have the Nine of Swords. You need to let loose. You need to let go of something na talagang nag-overthink ka na, nag-overanalyze ka na. To the point na talaga namang ito na lang yung mga bagay na iniisip mo. I know, I know, marami kang problema, marami kang kinakaharap at hinahanapan mo ng solusyon.
Hinahanapan mo ng tamang timpla para mapanatag ka. At yung kapanatagan, hindi yan nakukuha dahil sa solusyon sa problema. Yung kapanatagan, nakukuha yan sa pagka-practice. Kasi marami namang tao na may problema pero panatag sila kumilos. Kasi alam nila kaya nila, alam nila may solusyon, alam nila malalagpasan din nila to. Pero ikaw parang nilalamon ka na ng negativity, nilalamon ka na ng pag-iisip ng ikamamali mo o ikakaligwak mo. Kaya ngayon, i-practice mo, Leo, is to tell yourself kung hanggang saan lang ba yung limitasyon ng overthinking. Masyado ka na nasa-stress, uh, masyado ka na rin nagkakaroon ng anxiety, some of you may panic attack pa, kakaisip na masolusyonan ng problemang ito. Pero sabi ng spirits mo, meron kang solusyon eh. Meron kang mahanap na solusyon or plano na dapat i-execute para mawala ito. Okay? Um, narinig ko dito, you need to rest. Rest more and avoid overcommitting. Parang masyado kang maraming pinapangakuan na trabaho o responsibilidad to the point na hindi mo na kayang pasanin lahat. You're overcommitting, you're over um, accepting ng mga bagay-bagay, pinapasan mo ang lahat kahit okay naman ang hindi. Uh, ipasa mo na yung mga problema sa iba, especially kung responsibilidad din naman nila yon. Huwag mong pasanin ang lahat. Nakita ko yan. Huwag na huwag mong pasanin ang lahat, Leo. Make sure na you get enough sleep and um, learn to let go of things na talaga namang magpapabigat lang sa'yo. Ten of Swords, uh, Nine of Swords rather. You have the Six of Wands, yes. Ngayon, kailangan mo ng victorious mindset. I don't know why. Narinig ko na parang lagi mo daw isipin na, ah, kaya ko, magagawa ko, ah, malalagpasan ko din yan, ah, kayang-kaya ko yan, huwag ka mag-alala, huwag niyo na isipin masyado. So, yun ang kailangan mong gawin is to practice more positivity kaysa nega. Because this is victory. Lagi mo isipin na, ah, mananalo ko dyan, ah, approve yan. Ay, huwag niyo na problemahin yan, okay lang yan. Malalagpasan din yan. So, kung lagi mo isipin, hala, hala, katapusan na ata ng mundo. So, lagi mo isipin yun, ikaw lang din ang sisira sa magandang pwede mong patunguhan. Kaya ngayon, practice positivity, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Pentacles. Five of Pentacles, now, hirap na hirap ka sa ginagawa mo. Whether parang kayod, kayod na kayod o parang feeling mo, kaya ko pa ba ng katawang lupa ko? Makakabangon pa ba ako? Ang dami kong utang, ang dami kong dapat bayaran, ang dami kong mga dapat asikasuhin. Pila ako ng pila sa bagong trabaho pero hindi ako natatanggap, nakapangliit na. So ngayon, marami kang struggles in your life. Kinikilala ng reading na ito ang mga paghihirap mo, ang mga kinakaharap mo ngayon. Pero sabi ng spirits mo, makakahanap ka ng ibang solusyon. Ang kailangan mo lang talaga, hanapin na ibang perspektibo. Tulad niya, bumaliktad siya si Hanged Man, bumaliktad siya sa punong yan para makita niya na parang, ah, meron pa bang ibang paraan? Buti pala naisip ko ngayon. So, isipin mo yung mga plan A, plan B, plan C, option A, option B, option C, para hindi ka na mahirapan. Some of you, narinig ko, may paraan para gumaan ng lahat. Ayaw mo lang masyadong isipin pa.
Um, siguro nakasanayan mo itong ganitong proseso, kaya ka nahihirapan. Sabi ng spirits mo, learn to um, strategize para makahanap ka ng innovative ways o makabagong paraan para malagpasan ang problema na ito. Halimbawa, kung may problema ka sa pera, uh, pwede ka palang pahiramin ni pinsan, kayang-kaya pala yon. So go push. Um, find other options na pwede mo pang i- i-revisit para masolusyonan ito. Okay? Kasi magagawa mo eh. Uh, the Magician card, the impossible will be possible. Okay? The Five of Pentacles being clarified by the Six of Cups. Okay, Six of Cups all about you forgetting the past. Kaya ka daw nahihirapan kasi lagi ka pang nakalingon sa past. Meron ka pa daw, I'm hearing, don't let your past hold you back. Okay? Uh, kumakadena sa'yo nakaraan. Halimbawa, last uh, past lover mo hanggang ngayon, pabalik-balik, kaya na, nahihirapan ka na mag-move on. O kaya, past job, parang feeling mo much better doon, tapos hindi mo gusto yung meron ka ngayon. Parang lagi mo nare-reminisce yung past to the point na nagiging bitter ka na. Uh, lingunin mo lang ang past to be inspired. Sabi mo, ah, alayo na narating ko, oh. Bagong-bago na ako ngayon. Pero kung lagi mo lilingunin ang past para lang maging bitter, para lang magreklamo, para lang laitin yung meron ka ngayon, eh wag na. Learn to forgive yourself and learn to move on. Okay, Leo? In the area of your near future, you have the Two of Pentacles. Two of Pentacles balanced. Okay, balanced na ang lahat. Balance na. Uh, trabaho, yung problema, walang-wala na yan, especially here. Kung nag-iisip ka ngayon at malalim na malalim ang pinoproblema mo, biglang boom. Sabi mo, sasayaw ko na lang to. Dadaanan ko lang to, kayang-kaya ko to. And then yun, celebration with your friends and family. Um, maramdaman mo na yung mga bagay na dapat mo i-celebrate, dapat mo ipagpasalamat, mga bagay na meron ka ngayon na dati hiniling mo lang pero nakakalimutan mong tignan dahil sobrang busy mo sa mga problema na ito. No? So you're gonna have a renewed, renewed appreciation with your life. With the Two of Pentacles here, kitang-kita ko na babalik na ulit yung tamang takbo ng buhay mo. Um, may oras ka para sa trabaho, oras para sa pamilya, oras para sa sarili. And then, pakiramdam mo may time ka pa. Yan. Hindi katulad dati na labo-labong schedule mo na um, hirap na hirap kang pagsabay-sabayin o pagsunod-sunurin. Kaya nakita ko rito na sabi ng spirits mo, work on something one at a time. Paisa-isa lang, huwag mong pagsabay-sabayin. Um, lalo at higit kung punong-puno na ang kamay mo ha. Sabi ko nga sa inyo kanina, avoid overcommitting. Kapag puno na yung kamay mo at hindi mo na kayang tumanggap pa, learn to say no, okay? Two of Pentacles. You have the Four of Swords. Yes, panahon na para magpahinga. Learn, uh, give yourself a lot of time to rest, a lot of time for rejuvenation, for bakasyon, uh, to think of yourself first, and also provide your needs. Baka mamaya sobrang bigay ka na bigay sa ibang tao, yung sarili mo napabayaan mo na. Kaya ngayon, look inward. Manood ka, ay panood, pumasok ka sa sarili mo at alamin mo kung ano yung kapanatagan na kailangan mo. Narinig ko din, listen to your body. Pag pagod na, ipahinga na. Pag hindi na kaya, ipagpasabukas na yan para manatili ang balanse ng buhay mo at hindi humina ang immune system mo. Kapag humina ang immune system mo, mahahawa, maaapektuhan yung mga bagay na pinapanghawakan mo. Okay? Learn to rest. Learn to rest.
In your divine, in your challenge for the week, you have inner cosmos. To embrace the light, first acknowledge the dark. Trauma, seeing, go deeper. Yes, para masolusyonan mo ang ikauunlad ng buhay mo, harapin mo yung mga madidilim na parte. Yung mga bagay na ayaw mo pag-usapan, yung mga bagay na nahihirapan kang gawin. Kapag in-address mo na yan, hindi na yan babalik sa'yo in the near future at hindi na yan sisirain pa ang, ang andar ng buhay mo. Okay? Another message, you have sacred boundaries. Respecting and honoring your limits set your sets you free. Assertiveness and self-care. Yes, ngayon kailangan talaga mag-impose ka ng boundaries sa'yo at saka sa ibang tao. Hindi pwedeng sobra-sobra. Halimbawa, lagi kang nagimik araw-araw. Baka naman pwedeng once a week na lang yan. Alam ko importante sa'yo yan para makahinga. Pero every night, every night aalis ka para gumimik, sayang yung pera. Pwedeng ipunin mo na lamang yan o kaya ipahinga mo, no? Conserve energy. Pero ngayon, um, nakita ko talaga na set limits for yourself para manatili kang focused and and, uh, and also um, disiplinado sa mga ginagawa mo, no? Para yung ideal outcome makuha mo. Okay? Make sure na talaga may boundaries, may, may hangganan, may limitasyon para magkaroon ka rin ng disiplina. Yes, <laughs> like I've said, in your challenge, mga Three of Cups, I'm seeing you enjoying your life so much. Para masyadong hayahay ngayong linggong ito. I don't know why. Pangit ba yun? Mali ba yun? Yes. Pag sobra, mali. So, pag, pag either you always go out or you always party, like ka nagiinom siguro o sugal or sigarilyo or time with friends and loved ones. Pag masyado naman namang bonding time, sobra naman na yan. Sometimes, baka mamaya, nakakaligtaan mo na yung mga responsibilidad mo, yung mga obligasyon mo, yung mga dapat mo gawin sa araw na to, na kinalimutan mo na dahil kailangan mong sumama sa kanila. So ngayon, limit yourself. Tell yourself kung hanggang saan ka lang pwede. Hindi ko naman kita pinagbabawalan mag-party o magsaya. Minsan, limitahan mo lang para uh, mapanghawakan mo pa rin yung dapat mong hawakan this time, okay? The, uh, the Three of Cups, you have the Star card. Okay. Yes, the, nalilingat ka or may distraction ka in pursuing your dreams dahil masyado kang nag-e-enjoy sa company. Nakikita ko ito parang distraction mo to literal para kumawala ka sa mundo mo. Parang masyado kasing mabigat, no? Parang sakal na sakal ka na sa mga ginagawa mo. Kaya parang lagi kang umaalis, uh, enjoying life with other people. To the point na ngayon, magiging problema na siya. Kasi nakakalimutan mo na yung mga dapat mong gawin patungo sa mga goals mo. Kaya ngayon, have balance. Magkaroon ka lang ng tamang timpla lang. Enjoy your life, yes, pero dapat seryoso ka rin sa trabaho at sa mga pangarap mo, okay? In your fortune, unang-una, you have take a risk, venture forward, yes. If you want to change your life for the better, kailangan talaga humakbang ka at habulin mo yung magpapaligaya sa'yo.
And then, Journey by Moonlight, believe in magic. Yes. Kung ngayon iniisip mo, patalo na ba ako, makakabangon pa ba ako? Yes. Believe in the magic of God, in the magic of love, in the magic of life. Makakabawi ka pa. Especially here in the area of your fortune, you have the Tower card. Magbabago na. Okay? Pinapalitan na ni God yung mga bagay na pangit, yung mga bagay na hindi para sa'yo, yung mga bagay na humaharang sa'yo, no? Because before, parang ikaw hindi mo kayang tanggalin sa sarili mo. <laughs> Kaya parang si God na yung gumawa ng paraan para tanggalin yan. Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, panoorin mo lang yung mga nawawala, nat- natatanggal, yung mga hindi na umaandar o hindi na nag-pursue o hindi na nag-go forward. Tingnan mo yan. Ibig sabihin, yung mga yun na mawawala sa'yo, yun yung mga bagay na hindi para sa'yo. So ngayon, things are changing and it will be for better. Kaya ngayon, daanan mo lang. Enjoy the ride, enjoy the course, everything will be settled sooner or later. At makita mo kung ano yung mga bagay na para sa'yo talaga. Tower card, Ten of Pentacles, yes. Ngayon, nililinis ni God yung buhay mo. Tinatanggal niya yung mga temporary. Mga panandalian tulad niyan. Sabi ko, gimmick-gimmick. Yung mga friends na nandyan lang pagsayahan, pero pag may problema ka, hindi mo mahagilap. O kaya yung sobrang pamimili mo sa online shopping, yan. Binabago na talaga ni God. So ngayon, uh, kailangan mo daw isipin yung pangmatagalan. Halimbawa, uh, oldies ka na, tapos uh, lagi ka pang mahilig kumain ng balat ng manok o kaya ng taba ng karne, no? Uh, pork chop halimbawa. So kailangan baguhin mo na yan para tumagal pa ang iyong stay sa lupang ito at magkaroon ka ng mahabang-mahabang good health, okay? So kung ano man yung long term, yun ang darating at babaguhin mo na yung mga temporary na humaharang sa long term, okay? In the area for divine messages, unang-una, you have hold your vision. Yes, eyes on the prize. Sabi ko nga sa inyo, in the star, ho, nakatingin ka sa star, ikaw yung pusa, nakatingin ka sa star, kailangan hindi ka doon nalilingat dyan. So hold your vision, eyes on the prize. Another message you have, confidence is your key to success. Yes, tiwala sa sarili, pagmamahal sa sarili, tiwala sa gagawin, tiwala sa kakayanan, magagawa mo ang lahat. In your divine messages, you have the Hermit card. Marami ka mga questions sa life mo na ngayon masasagot na. Okay? Itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, o nakaraang taon, parang feeling mo naliligaw ka o nawawalan ka ng purpose sa life. Parang sa'yo mo, para saan ko ba ginagawa ito? Bakit ba ako kumakayod? Bakit ba ako nagpapakahirap? Ngayon, masasagot na yan. Makukuha mo na yung clear, clear outcome. Kaya, kung may time ka to be with yourself, narinig ko meditate din, meditate and um, mag-yoga ka or find time to do productive things on your own. Doon daw lalabas yung creativity mo eh. At doon ka daw sisigla. So, um, nakita ko rito, kung may hinahanap ka man talaga, Leo, masasagot na yan. Don't worry. Hermit card, you have the Page of Cups. Yes, darating na yung mga bagay na ina-anticipate mo na kasagutan. Nakita ko rito na be creative, be imaginative, it will be yours. And narinig ko rin dito na For some of you, ah, hindi para sa lahat. For some Leo dyan, na parang masyado ka daw solo. I don't know why. Parang siguro itong mga nakaraang linggo, parang mas na-enjoy mo yung buhay mag-isa, na walang nangungulit, walang maingay, walang toxic, walang pumipilit sa'yo gawin ng isang bagay na hindi mo gusto. Kaya nakita ko talaga you will enjoy things on your own. Parang dito mo napapamalas yung pagiging bata, pagiging masayahin ulit, uh, imaginative, creative, at um, nakita ko na ngayon parang ina-enjoy mo yung every moment. I don't know why. Nakita kita parang nagre-relax ka somewhere else. So ngayon, cultivate that part to rebuild your life, to rebuild your energy. Okay? Ang outcome mo ito, bigyan mo na ito ng fortune cards. You have tatlo, kunin na natin. Elephant, a long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. Yes, may paggalaw. May pupuntahan ka talaga dito with a hermit card. Parang meron kang adventure na gagawin at doon marami ka matututunan at marami ka mapapansin, marami ka marirealize tungkol sa buhay mo, tungkol sa buhay ng ibang tao na maaring pagkumparahan mo pero i-apply mo sa'yo. Another message of carrot, opportunity or windfall. Yes, may darating sa iyong bagong oportunidad, kaya congrats po. And then horse, short journey. Meron ka rin daw maiksing pag paglalakbay, maaring pupunta ka sa bayan, pupunta ka sa kabilang probinsya, may aasikasuhin ka, parang ganyan. Another message you have, man, lalaki daw sa buhay mo, maaring may concern sa kanya, kausapin mo. Or bridge, successfully overcoming a problem. Yes, meron kang maayos ang problema this time, kaya planchado na yan. And then fly, a period of ill health and depression. Yes, sabi ko nga sa inyo, panahon na para matulog, para mag-relax, uh, protect yourself and uh, rejuvenate. Okay, protektahan mo ang katawan mo. Uh, Outcome, ito po yan, Leo, for September twenty-nine hanggang October five. You have, wow, the Six of Wands. Success, success, success is here. At your core energy, kung merong mga stagnancy o pagka-delay sa buhay mo at hirap na hirap ka, wag na wag ka mag-alala, magbabago na yan. Dalawang beses lumabas si Six of Wands. Six, six is all about reflection. Pagtanaw sa nakaraan para tignan kung saan ako nagkamali before, anong pwede kong gawin ngayon na pagbabago para ma-implement, para sure ball tagumpay na ako, at ano yung mga gumagana na hanggang ngayon gagamitin mo pa rin. So, with reflection, with looking back, doon mo mas lalong na-appreciate yung mga bagay na meron ka. Nakita ko rito, ewan ko, parang chosen one ka. Parang ikaw yung pipiliin. Parang stand out ka eh sa a lot of the crowd or sa grupo mo. Parang ikaw yung magiging leader o bibigyan ng task o bibigyan ng assignment para makabukas yung pintuan for promotion. Parang ganun. So nakita ko rin to salary increase and uh, yung side business mo, magkatagumpay ka ngayong linggong ito. Kung meron po kayong itata- itatayo na sideline or uh, nag-iisip ng aumento sa sahod, yes, makukuha mo siya. I'm seeing you having a new position. And everybody is clapping around you. Parang, uy, ang galing-galing naman ni Leo, nakuha niya yan. Parang ganyan. Okay? The Six of Wands.
The Queen of Cups. Wow, apaw na apaw ang pagmamahal sa puso mo. Nakita ko walang pagsidlan yung kagalakan, siksik, liglig na happiness because nakuha mo yung matamis na bunga, matamis na tagumpay. So congrats po. This is a really fruitful time for you. Kaya kung ngayon na problema ka at parang feeling mo nakatengga ka dyan at uh, hindi ka makagalaw, makakaalpas ka rin dyan. At makukuha mo yung tagumpay at sasaya ka na ulit. Napakaganda for all of you. So Leo, this is September twenty-ninth to October five. Sampu kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.